Good afternoon, kakabsat. Magluto tayo ng merienda ng mga bata. Magprito tayo ng saging saba. So magsiga na tayo ng apoy, kakabsat. Ito yung pinangsisiga ko, kakabsat. Oh, saling. Pine tree po sa Ingles. Malakas pong apoy nito, kakabsat. Oh. Para siyang may gas. Yan, magprito tayo, kakabsat, para mabusog ang mga bata. Para happy tummy. Hmm, okay na to, kakabsat. Mahina lang naman kumain yung mga bata. Siguro mga tatlo, busog na yung mga yun. Tapos ito yung gagamitin natin, kakabsat, na pang prito. Kawayan lang siya, kakabsat. No? Ginawa ni Uncle Kennedy. Mmm, yummy-licious. Tapos mag-rice coffee tayo, kakabsat. No? Ternong-terno. So ito na yung naprito nating saging saba, kakabsat. Pwede na tayo magmerienda. Yan, tawagin na natin yung mga bata. Iba pre. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat, kakabsat.